Okay.
Thank you po. Yan, good morning. Good morning sa mga
Hinaan mo na lang yung
Aba. Ayan, good morning sa mga idol natin ngayong araw ng Undas. Kamusta naman kayo ngayon? Nakapunta na ba ang lahat sa sementeryo? Nakapag-alay na ba ng dasal, kandila, bulaklak sa kanilang mga mahal sa buhay? Kamusta kayo mga idol? Ako muna ang inyong mga kasama ngayon para sa ating IFM Bingo. Ayan, sa mga idol natin na sumagot simula Lunes hanggang Huwebes, ngayon na po yung draw. Sa mga viewers natin ngayon, i-share nyo na po yung nagaganap nating na live. At syempre, wag nyo rin kalimutan na i-share, i-like, and i-follow po yung ating mga pages. Sa akin po, Idol Alden Recharge, kay Idol Aura Cabugera, Idol James Raid, Idol Sammy Babe, at syempre Idol Radyoman Edgar Maceda. Sa mga idol natin, Mga live viewers po natin, i-share na po natin yung nagaganap natin na live. Isa ka ba sa mga idol natin na sumagot simula Lunes hanggang Huwebes? Tama ba ang inyong hula sa aming mga itinanong sa IFM Live Drama? Malay nyo mga idol, heto na yung pagkakataon ninyo, di ba? Malay nyo, araw nyo ngayon dahil maaari kayong manalo ng instant 500 pesos. Ayan, sa mga idol natin, no, i-share nyo na po yung nagaganap nating live ngayon. Magandang umaga kay Idol James Reid. Ayan. Sa mga idol natin na huwag din po natin kalimutan na i-like and i-follow po yung ating pages po kay Idol James Reid, Idol Aura Cabugera, Idol Sammy Babe, at syempre Idol Alden Richards. Ganun din kay Radyoman Edgar Maceda. Sa mga idol po natin ngayon na nasa sementeryo, kamusta po kayo dyan? Sana may mga dala po tayong mga panangga sa init, tubig, dahil ang init po ngayon. Kamusta po kayo ngayon dyan sa sementeryo? Hello din kay Idol Ray. Good morning, Idol Ray. Sa mga idol po natin, abangan nyo po sa Lunes. Ayan, may mga dapat tayong abangan ngayon sa Lunes sa ating IFM Live Drama dahil abangan nyo po yung announcement ngayong Monday. Sa mga idol natin, ang mga bagong pasok pa lang sa ating live ngayong umagang ito, i-share nyo na po yung nagaganap natin na live. At syempre sa mga idol natin na sumagot simula Lunes hanggang Huwebes, malay nyo, kayo na. Araw nyo to ngayon. Kayo ang manalo ng instant 500 pesos. Ito akin da Chris. Sino ba to? Akin da Darlene. Jana Michael. Kay Servando, kay Felix. At ganoon din kay Kathleen. At ganoon din sa Clean Tab. Ayan po, yung mga sumagot sa atin. Sabi ni Idol James Rage, sana pala rin. Siyempre, Idol James Rage. <laughs> Palagi po kayo tumutok dito sa aming mga programa. Umagang-umaga pa lang po sa IFM Prime News Edition with Idol Edgar Maceda. Susundan po yan ng Teka Lang, Idol with Idol James Ray at syempre Idol Aura Kabugera. At syempre ang number 1 radio drama po dito sa Lucena City, ang IFM Live Drama, kung saan mananalo po kayo ng instant papremyo. Pasalamatan din natin si Idol Dana, kasama natin ngayon sa bahaging technical, at ganun din si Idol Tomari. Ayan, sa mga idol po natin na sumagot simula Lunes hanggang Huwebes, ito na po yung draw. Ito na po mismo ngayong araw na ito. Ayan, sa mga idol natin na nag-PPM po sa aking page, dito na po muna kayo mag PM o mag-PM tuloy. <laughs> Dito na po muna kayo mag-komento sa ating live. Wag po muna kayo mag padali na pagbati sa aking FB page. Okay? Hello muna kay Renel, kay Mark John, at ganun din kay Bunny, ganun din kay Gutierrez, ganun din kay Badet Monique, at ganun din kay, kanino to? Hello din kay Irene. Good morning po, good morning. Ayan na sa mga idol po natin ngayon na bagong pasok pa lang po. Dito lang po tayo ngayon naka-live sa ating FB page po ngayon. Hello po kay Kuya Bay. Good morning po sa mga idol natin.
Ayan na sa mga idol po natin na nag-PPM po sa aking page po ngayong araw na to. Dito po muna kayo mag-komento sa ating nagaganap na live. At syempre wag niyo rin pong kalimutan, i-follow niyo na rin po yung ating pages. IFM Lucena, Idol Alden Richards, Idol James Reid, Idol Aura Cabugera, Idol Sammy Babe, at syempre Idol Edgar Maceda. Sa mga nagtataka po kung bakit tayo ngayon na naka-live po, at ngayon live po ito ay ito po yung ating weekly bingo. Kung kayo po ay sumagot nung Lunes hanggang Huwebes, ito na po yung pinakang draw po mismo mga idol. Okay? Huwag po kayo maguluhan or malito. Okay mga idol? Dahil sa Lunes po, abangan nyo po yung announcement po natin sa IFM Live Drama. Okay mga idol? Ayan, sa mga idol natin, na mga bagong pasok pa lang. Sa mga idol natin na bagong pasok pa lang ngayong umagang ito, pakishare na po ng ating nagaganap na live. Hello po, good morning kay Ma'am Leonila. Good morning po, ma'am. Ayan, ilang minuto lang tayo dito mga idol at i-draw-draw na po natin yung ating roleta. Ayan, sa mga idol natin, isa ka ba sa tama ang sagot simula Lunes hanggang Huwebes? Okay? Sa mga idol po natin ha, i-share nyo rin po yung ating Alaala 2025 special na documentary. Ayan, sa mga idol po natin. Panoorin nyo po yung ating Alaala 2025 special coverage po sa RMN Network News at ganun din po sa ating ginawang documentary ngayon. Ayan, sa mga idol natin, hello. Hello muna kay JRs. Dito na po muna kayo magkomento sa ating nagaganap na live. Huwag po muna kayo mag-PM sa akin.
Ayan, pakishare na rin po nung ating nagaganap nating na live ngayon mga idol. Dahil ilang minuto na lang po, umpisa na natin ang pagpindot sa ating ruleta. Pagpindot! <laughs> Hello muna dito sa mga idol natin, kay Chris, kay Jano Michael, at ganoon din kay Darlene. Kanino ba to? Hello din kay Supriano. Ayan.
I-ano mo lang yung monitor.
Nakapatay. Ayan. Ayan sa mga idol natin, ilang minuto na lang po, malalaman na natin kung sino ang maswerte natin na idol na mananalo ng instant 500 pesos. Ayan, isa ka ba sa mga idol natin na tama ang kasagutan simula Lunes hanggang Huwebes? Hello muna kina Chris sa Clean Tab, kay Felix, kay Chris Son, John Michael, Darlene, kini din kay Eman. Ayan. Hello sa mga idol natin. At sa mga idol po natin na nahihiyang mag-komento dito sa ating nagaganap na FB Live. Sa mga nag-PPM sa aking page po na Idol Alden Recharge. Dito po muna kayo magkomento sa ating live. Okay? Ayun na sa mga idol po natin, abangan nyo po yung ating Alaala 2025 na documentary. Kasama po si Idol Tomari. Panoorin nyo po yun mga idol. Tamang-tama ngayong undas. Ayan, ilang minuto na lang po. At malalaman na natin kung sino ang mananalo ng instant 500 pesos. Nakahanda na rin po ang ating technical team.
Ayan sa mga idol po natin. Good morning po, good morning mga idol. Kamusta po ang lagay natin dyan sa sementeryo? Yung mga idol natin na bisita na sa sementeryo ngayong umagang ito. Kamusta po kayo dyan? Hello nga pala kay Mark dyan, ganun din kay Kim dyan. Sa mga nag-PPM po sa Idol Alden Recharge. Paano daw po sumali? Nako, sayang. Dapat idol nakatutok ka sa IFM Live Drama simula alas 10 hanggang alas 11. At syempre kapag tama ang sagot mo, instant. Instant talaga. Instant? <laughs> Kasama ka na sa draw ngayon natin Sabado, di ba? Pero ngayon Lunes po, abangan nyo po mga idol ang announcement po natin, okay? Sa pagbabago sa IFM Live Drama. Ayan, sa mga idol natin, ilang minuto na lang po, malalaman na natin kung sinong idol natin ang maswerteng mananalo ng instant 500 pesos! Nakahanda na rin po ang ating technical team, Idol Dan at Idol Tomari. Ngayon po mga idol, sa Lunes, abangan nyo po IFM Live Drama, yung announcement po natin, yung pagbabago po sa ating IFM Live Drama. Abangan nyo po yung big, big announcement namin, okay? Kung magkano na po yung papremyo na mapapanalunan natin sa IFM Live Drama. Kaya tutok lang kayo mga idol. Ayan, heto na mga idol. Ayan na mga idol, alam ko handang-handa na kayo, hindi ko na kayo bibitinin pa. Heto na. Sinong idol natin ang maswerte na mananalo ng 500 pesos? Clean Tub! Congratulations!
Nanalo ka ng 500 pesos! Congratulations po sa Clean Tab! Ayan na sa mga idol po natin na hindi nanalo ngayong araw na ito. Manood lang po kayo. Opo, manood po, manood, tumutok sa radyo at pagsapit ng alas 10 ng umaga, IFM Live Drama na yan. Ngayon po sa Lunes may announcement po kami regarding po sa IFM Live Drama kung magkano na yung papremyo. Abangan nyo yon mga idol. At sa Clean Tab po, again, congratulations! Nanalo ka ng instant 500 pesos! 500! 500! 500 pesos! I-message nyo lang po kami, Clean Tab, regarding po sa inyo GCash number, kung paano nyo po makiklaim ang inyong instant 500 pesos! Sa bahaging technical, maraming maraming salamat po Idol Tomari at Idol Dan. At sa mga idol natin na nanood ngayong live natin ngayong umagang ito, kahit na busy sila sa sementeryo, maraming maraming salamat mga idol. Bye! Maraming maraming salamat. Bye mga idol!